Okay, sa ating hulaan yarn, sine ite aktres ang problemado ngayon sa buhay dahil wala na raw masyadong projects. Ito raw projects kasi sana talaga ang inaasahan ng aktres. As kaso nga lang, mailap sa kanya ngayon ang mga proyekto. Kaya ang siste, posibleng mangutang daw ito, Mildred. Ayan, ito kasi Mildred, uh, itong aktres na ito, mahusay naman siya.
Hmm. Oo, oo.
Mm-mm. At talaga namang nakilala ang aktres na ito. Pero syempre, dumarating sa punto ng buhay na talagang minsan nalalaos ka, di ba?
Mm. Mm.
Nawawalan ka ng projects. Eh syempre, kapag wala kang proyekto, wala ka rin datong.
Mm, mm.
Pero ang maganda, hindi pa siya pumupunta dun sa puntong nangungutang siya.
Mm.
Pero kapag talagang wala na talagang dumating na project sa kanya, baka mapilitang mangutang itong aktres na ito.
Ay gano'n, bakit hindi na ba siya ano, in demand?
Mm-mm. Hindi na siya ganun ka-in demand talaga.
Ay, oo, dumarating talaga sa career ng mga ano 'yun na dapat pinaghahandaan mo 'yan.
Oo. Yes. Oo.
Kumbaga kung dumating yung point na in demand ka, mag-ipon ka 'di ba, para dun sa time na medyo hindi maganda.
Nag-iipon. At saka itong si actress na ito ay nasasanla na niya ang kanyang mga alahas.
Oo. Ay!
So, pero yun na nga.
Ay gano'n? At least may may isasanla, oh, 'di ba?
Oh, oo, yun na nga, hindi pa siya dumating sa puntong mangutang siya.
Ah, okey.
Mm, pero nakakalungkot, nakakalungkot. Sana uh, hindi man lang sa ano, sa pag-arte, magkaroon siya ng ibang trabaho, pwede siya mag-business, di ba?
Oo, correct.
Para naman uh, masustain niya ang kanyang pangangailangan at syempre, pangangailangan din ng kanyang pamilya.
Okey, ba't daw nawawala ang signal natin, sabi niyang ganyan.
Mm-mm. <laughs>
Marcelita from U K, ang ganda ng register ng face ninyong dalawa. Ay, thank you naman.
Mm-mm. Oh, ang puti-puti namin, di ba?
Oo.
Uh, Marcelita, Mars.
<chuckles> Oo, correct.
<laughs>
At sabi naman ni Revelyn Starkey, ba't hindi na kayo magkasamang tatlo? From Colorado, U S A. Magkasama pa rin naman kami.
Oo. <laughs>
Oo. <laughs> Lagi kami magkasama.
Lagi kami magkakasama, tatlo.
Oo. Sa Estela Domingo from Calamba, ayan.
Mm.
Watching from Bohol naman si Rachel Bustamante, ayan. Parang may problema nga daw kay Kim Chiu at ang family niya. Ay, watching from Qatar, Mariel Gupo, ayan.
Mm.
Nakaka-tense po kasi na di daw nagpansinan ang KimPau. Parang hindi naman, ah, medyo may pag may problem ka, di ba? Parang hindi ka masaya, parang hindi ka happy.
Oo. Kung ganun man ang naging ano ni Kim, hindi kay Paulo yon.
Oo. Nangkot, nalungkot lang Kim dahil siguro about ng bestie niya, opinion ko lang, not Paulo or family.
<laughs>
Sabi ni Shalen Penkian, ayan.
Mm. Ayan.
Weng Ayom, good afternoon sa inyong dalawa. Jesus Junior Pajarillo, ayan. Wala na po bang Marisol Academy tonight? Ay, dito na lang tayo tumutok, no? Every day, three P M.
Oo.